Idol, binaha na lang po yung aming motor din sa parking. Parang kahapon lang po, naulit yung kahapon, no? Baha na naman. <laughs> Eh, ayan naman si...
Baha na naman.
Abutan meron tayong pinapasuyo ng motor para di mabasa yung ating paa.
Paano ba sir to?
Ano? Sasagad mo lang ito. Ayan.
Hindi, yung upuan.
Ay, upuan.
Hmm.
Ito lang. Ay, nasa ba ito? Sit. Sagad ka lang. Ayun, ah. Yun.
Yun. Ganun lang pala yun. Kala ko start yung ano.
Parang hindi ko makuha yung susi mamaya. Dito na. <laughs>
Ay, dyan.
Oh, dito yung susi eh.
Dito.
Sige, thank you ah. Thank you ulit.
Okay.
Thank you.
Sasara ko muna.
Ayan po, uwi na po tayo mga idol. Abutan na naman po tayo ng malakas na ulan.
Ah, lusin mo na naman.
Kaya baha na naman po dito. Parking. Ayan, uwi na po tayo. Thank you for watching. Ingat po ang lahat sa biyahe. Madulas po ang daan. And God bless. Ingat po.